Sir, good morning.
Good morning.
Sir, may totoong termos po kami.
Ha?
Pakita ko lang sa'yo, sir.
Sige lang. Meron ako binili kanina. Meron din pumunta doon. Ah, thank you.
Kala ko Koreano ko eh.
<laughs> Koreano. <laughs>
Sige, sir.
Ito umagang umaga kaya walang tao ngayon dahil ngayon ay Monday. So yung mga kahapon, yung mga nandito na nag-outing, nag-swimming ay umuwi na dahil ngayon ay Monday. Karamihan ngayon ay may mga pasok. Kaya makikita natin na ang resort ngayon dito na pinuntahan namin ay wala na masyadong maraming tao. Pero kahapon, kagabi, ay napakaraming tao dito at napakasaya. Lahat ay masaya, nag-enjoy, lalo na ganda-ganda talaga ng dagat dito. Kung makikita natin, napakaganda. Napakaganda. Meron nga lang itong bayad pag pumasok ka dito. Doon sa labasan ay magbabayad ka at pagdating dito sa resort ay magbabayad ka. Kung gusto mo mag-overnight, meron silang overnight. Ang binayaran namin, bali dalawang parang apartment. Bali natawaran namin siya at naging 13,000 na lang. 24 hours. Pero kung isa lang kukunin ay pwedeng makuha siya ng 9,000 dahil dalawang kinuha naming unit, kaya nakabawas kami at binigyan kami ng special discount, kaya umabot kami ng 13,000 dalawang unit. Ipapakita ko sa inyo ang itsura ng unit na kanilang pinapapahan. Ganito yon, isang pinto at isang malaking bed at malaking room at may bed siya na 1, 2, 3, 4, parang 1, 2, 3, 4, parang apat yata yung bed na malaki. So ganito yung mga ano dito, maganda yung kanilang pinapapahang parang bahay. Wala, hindi ko alam anong tawag dito, apartment. So ganito.
Ito yung mga kasama ko. Ito yung mga kasama ko, mga pamilya ko dito. Ito yung aming apartment. Ganyan. Ay, ito, kasi nagba-vlog ako eh. Nagba-vlog ako. Ito yung kapatid ko, yung panganay namin, si Jenny. Ayan, ito yung aking mga kasamahan. Mga kasamahan namin. Ito yung mga kapatid ko, bayaw ko, si RG. Andyan yung mga pamangkin ko, kapatid. Ayan yung aming inuupahan. Ayan, dalawang balid. Dalawang unit yan. Dalawang unit. At kami ay naghahanda ngayon at maya-maya lang ay uwi na kami. Dahil hanggang 3 PM lang kami ng hapon. Hanggang 3 PM lang kami dito. So, sinusulitan namin, ini-enjoy na namin yung aming pag-stay dito. Dahil maya-maya lang ay alis na kami. Uwi na kami. So, nagaganda na ako sa lugar na to dahil maliban sa malinis yung dagat at napakaganda ng lugar talaga dito. Bale, ito yung entrance ng villa dito. Papakita ko sa inyo. Ito yung loob. Ito yung loob. Kita natin. Isa, dalawa, tatlo. Bali, tatlo yung double deck dito. Ito. Malaki yung sukat. Parang double ano to eh, double size yung bed. At ano siya, bunk bed. Tatlong bed ang nandito. So medyo marami ang makakahiga rito at makakatulog sa kwarto. So ito yung labasan namin. Ito yung labasan ng ano ng villa dito. Ito meron ditong hugasan, meron din dito lutuan. Kaya rito sa kabila at meron din kasamang ref dito. Pag may mga dala kayo pagkain, pwede dito ilagay at nandito yung kabila. Kung gusto nyong kumuha, pwede pag bubuksan lang to. Pero kung halimbawa isa lang, pwede sara to. Kung ganito. So ganyan. So ayan yung mga pamangkin ko. Dito kami lahat. Okay.
Papalit ka na?
Enjoy talaga kayo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat at bye-bye.
Mga cottage. Ganda rito.